Coast Guard ng mga armadong Pilipino sa isang barko sa Ayungin Shoal. Yan ang panibagong alegasyon ng China kasunod ng matapang na paggiit ni Pangulong. May nakita raw ang China Coast Guard ng mga armadong Pilipino sa isang barko sa Ayungin Shoal. Yan ang panibagong alegasyon ng China kasunod ng matapang na paggiit ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
May panibagong akusasyon ang China sa Pilipinas sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa ulat ng Reuters, base sa post ng Chinese state broadcaster na CCTV, may nakita raw ang China Coast Guard na mga armadong tauhan sakay ng isang barko ng Pilipinas noong nakaraang buwan. Hindi tinukoy kung anong barko ito, pero nangyari raw ito sa Second Thomas Shoal o kilala rin sa tawag na Ayungin Shoal. Wala pa namang inilalabas na video o larawan ng China para patunayan ito. Kinukumpirma na rin ito ng News 5 sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at sa iba pang ahensya ng gobyerno. Matatandaang sinabi kamakailan ng China na aarestuhin ng kanilang Coast Guard ang mga anilay trespasser sa South China Sea simula ngayong Hunyo. Nanindigan naman ng Pilipinas na hindi nito kikilalanin ang bagong patakaran ng China dahil labag ito sa international law. Matapang ding iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos nitong Biyernes sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea at nangakong poprotektahan at ipaglalaban ang mga Pilipino.
If a Filipino citizen is killed by a willful act, that is, I think, very, very close to what we define as an act of war, and therefore we will respond accordingly.
Giit ng Pangulo, kung lumala pa ang tensyon sa West Philippine Sea, rito na tatawagin ng Pilipinas ang mga kaalyado nitong bansa. Kabilang diyan ang Amerika kung saan mayroon tayong Mutual Defense Treaty. Sa parehong dialogue kahapon, nakausap ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang mga counterpart official niya mula sa Lithuania, Canada at New Zealand. Sumentro ito sa pagpapalalim at pagpapalawak ng defense security at cooperation ng mga bansa. Ilan sa mga napag-usapan ang Joint Defense and Military Training on Cybersecurity ng Pilipinas at Lithuania na magandang oportunidad daw para sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Sa parehong dialogue, tiniyak ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang suporta ng Amerika sa Pilipinas.
A singular treaty. It's driven by a desire.
Sa gitna ito ng mga agresibong aksyon ng China sa pinag-aagawang teritoryo.
The harassment that the Philippines has faced is dangerous, pure and simple. And we all share an interest in ensuring that the South China Sea remains open and free.
Bukod pa yan sa mga mapangahas na aksyon ng China malapit sa Taiwan, bagay na pinalagan ng China. Giit nila hindi ito makatutulong sa isinusulong na regional cooperation sa Indo-Pacific region. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Gumawa na naman ng fake news itong China, oh.
Alam nyo, dito sa China, gumagawa sila ng mga, nagpapahayag sila ng mga salita na walang mga basihan. Meron mo itong balita na may nakita raw silang mga armas, kalalakihan na may mga armas noong nakaraang buwan. Noong nakaraan buwan. Ano yun? Bakit ngayon mo lang sinasabi kung noong nakaraan buwan pa pala yan? Bakit hindi nyo natanong doon mismo sa harap ng presidente ng Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos doon sa pagpunta niya sa Singapore? Di ba? May nagtanong doon na General Chinese. Bakit hindi natanong yung ganyan bagay? General ka, huwag mo sabihin hindi mo alam kung totoo yan. Ibig sabihin po, hinintay niyo muna magsalita si Pangulong Bongbong Marcos ng ganyan na ipaglalaban niya yung Pilipinas, na gusto niya ng gera, kapag may namatay dyan. Kaya ngayon, ito na ang sasabihan niyo. Ipaglala ay may mga kalalakihan na may kalalakihan na mga armas, may mga armas. So, ang susunod dyan, alam ko na ang kahinanatan dyan. Mukhang ang susunod dyan, may namatay dyan. Kaya namin hinuli yung mga Pilipino na yan, mga mangingisda na yan, dahil may mga armas. Pustahan tayo sa yan ang isusunod nila na balita dyan. Kaya napatay, diba? Halimbawa lang, may napatay dyan. Kaya napatay dahil may dala silang armas. May mga baril. May nakita kami mga baril. Ganon. <laughs> Ganon naman ang isusunod nila dyan na balita. Tapos pag mayroon namatay, oh, napatay nga kasi nga may dalang armas. Di ba? Parang ano na eh, dinudugtong-dugtong na nila yung nangyayari ngayon. Parang inaabangan na nila dahil sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kapag may namatay dyan na Pilipino, eh, ibig sabihin giyera ang gusto nyo. Ngayon, yan, naglabas na sila ng fake news. May nakita kaming mga kalalakihan, ha, na may mga armas. Di ba? Nung nakaraang buwan. Pero kahit picture wala. Di ba? Kahit video, audio wala. Kaya paano kami maniniwala sa'yo? Di ba?
Paano kami maniniwala na talagang totoo ang sinasabi nyo, mga Chinese? Talagang gusto nyo lang talaga ay angkinin, gawin kaming probinsya, gawin yung probinsya ang Pilipinas, kayo mga China na yan. Hindi namin gusto na maging probinsya ng China kami mga Pilipino dahil mahihilig kayo mandura. Diba? Ang hihilig nyo mandura. Mabuti sana kung yung mga dura nyo malilinis. Di ba? Hindi po maganda yung mga dinudura nyo, mga binubuka nyo ng bibig. Diyan sa tuwing makikipag-away kayo. O, nagduduraan kayo. Para kayong mga bata, di ba? Yung mga bata, ganun na ganun pag nagduduraan eh. Ay, ganun na ganun pag nag-aaway, nagduduraan. Di ba? Kaya hindi po maganda mga kababayan na gawin tayong probinsya ng China na yan. Mas gugustuhin ko pa na labanan sila, di ba? Diyan sa West Philippine Sea para umalis na sila dyan. Umalis na yung mga Chinese dito ng mga nagpapanggap. Kasi ganito kasi yan eh. Once na nagkagulo na yan dyan sa West Philippine Sea, yung mga Chinese dito na nagpapanggap, mga espiya, mawawala lahat yan. Dahil siyempre matatakot na sila na baka sila ang susunod na arestuhin dito sa atin Pilipinas. Di ba? Kaya hinay-hinay lang mga Chinese ha. Huwag masyadong gumawa ng fake news. Marami na po ang gumagawa ng fake news dito sa amin. Huwag nyo na pong dagdagan pa. Okay?